May mga tao sa paligid natin na ang alam lang gawin ay manginsulto, manlait at manghila ng kapwa pababa. Hindi sila marunong gumalang at mas inuuna nila ang pagbibigay ng sakit ng loob kaysa pagbibigay ng respeto. Kapag hinayaan mong kainin ka ng galit, ikaw ang talo. Kapag sinagot mo sila sa parehong antas ng kabastusan, ikaw ang babagsak sa kanilang laro. Madali silang makilala dahil sila ang mga taong laging nakasigaw, laging mapanlait at laging nagmamarunong kahit wala namang ambag. At minsan, mahirap hindi sila pansinin dahil natural sa atin na masaktan, natural na lumaban, at natural na magpaliwanag kung bakit mali ang ginagawa nila. Pero narito ang katotohanan na kung patuloy mong hahayaang kainin ka ng galit at sagutin sila sa parehong paraan, ikaw ang mauubos, ikaw ang matatalo, at ikaw ang bababa sa antas nila. Ang tunay na matatag na tao ay hindi yaong marunong lamang sumagot ng masakit na salita, kundi yaong marunong tumahimik at magbigay ng lakas sa pamamagitan ng kanyang dignidad. Ang respeto ay hindi mo mapipilit mula sa iba, ngunit kaya mong ipakita sa sarili mo na hindi mo kailangan ng kanilang pag-apruba para manatiling buo. Ayon sa mga Stoic, ang insulto ay parang hangin, wala itong bigat kung hindi mo tatanggapin. Kung kaya mong lampasan ang mga pang-aalipusta na hindi pinapadala ang iyong kapayapaan, doon mo tunay na makikita ang lakas ng isang tao. Hindi lahat ng laban ay dapat pasukin at hindi lahat ng salita ay dapat sagutin. Minsan, ang pinakamalakas na sagot ay ang pananatiling payapa, ang pagpapatuloy ng buhay at ang pagpapakita na hindi ka kayang kontrolin ng kanilang kabastusan. Kaya bago ka gumanti, bago ka sumagot, bago ka magpaliwanag, isipin mo ito. Sino ba talaga ang may hawak ng kapangyarihan? Ang taong nagsisigaw at naninira o ang taong nananatiling buo at hindi kayang pabagsakin ng mura at panlalait? Ang sagot ay malinaw. Ang tunay na malakas ay hindi ang malakas ang boses, kundi ang malakas ang loob at may kapayapaan sa kanyang isip. Bago ang lahat, mga mahal kong kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Maraming salamat po. Simulan na natin. Paraan number 1. Piliin ang katahimikan bilang sandata. Kapag may taong bastos na sumusubok saktan ka gamit ang kanilang mga salita, ang unang reaksyon na natural sa atin ay gumanti. Gusto nating ipamukha sa kanila na mali sila, gusto nating ipakita na hindi tayo papayag na apihin.
Ngunit ayon sa mga Stoic, ang pinakamalakas na depensa laban sa kawalang respeto ay hindi pagbabalik ng insulto, kundi ang pagpili ng katahimikan. Ang katahimikan ay hindi kahinaan. Sa totoo lang, ito ang pinakamahirap gawin, lalo na kung ikaw ay pinipikon at pinupukaw ng mga taong walang respeto. Kapag tumahimik ka, hindi ibig sabihin na natalo ka, kundi pinapakita mong hindi ka kayang kontrolin ng kanilang mga salita. Ang isang taong marunong manahimik ay hindi alipin ng galit. Siya ay may disiplina at may hawak ng kanyang emosyon. Isipin mo ito, kapag sinagot mo sila ng galit, lalo lang silang lumalakas. Kapag pinatulan mo ang kanilang pambabastos, lalo lang silang natuwa dahil nakuha nila ang gusto nilang reaksyon mula sa iyo. Ngunit kung mananatili kang kalmado at tahimik, unti-unti silang mapapagod. Hindi nila makukuha ang kasiyahang makita kang nagagalit o nadadala sa emosyon. Ang katahimikan mo ang magsisilbing salamin na magpapakita sa kanila na wala silang kapangyarihan sa iyo. Ito ang dahilan kung bakit ang mga matatalino at disiplinadong tao ay pinipili ang katahimikan. Ang kanilang dignidad ay hindi nila ibinababa para lang makipagsagutan sa mga taong hindi marunong rumespeto. Sa halip, ipinapakita nila na ang tunay na lakas ay nasa kakayahang kontrolin ng sarili, hindi sa pagkakaroon ng huling salita. Kapag pinili mong manahimik, pinipili mong manatiling buo. Pinipili mong ipaglaban ang iyong kapayapaan kaysa sa walang saysay na argumento. At higit sa lahat, pinipili mong ipakita na mas mataas ang halaga ng iyong pagkatao kaysa sa anumang insulto na ipinupukol sa iyo. Paraan number 2, huwag magbigay ng kapangyarihan sa kanilang mga salita. Ang isa sa pinakamahalagang aral ng mga Stoic ay ito: walang makakasakit sa iyo kung hindi mo ito papayagan. Madalas nating iniisip na ang insulto ay may bigat na parang bato, ngunit sa katotohanan, ito ay parang anino lamang. Wala itong kakayahang sirain ka, maliban na lang kung ikaw mismo ang nagbibigay sa kanila ng lakas na gawin ito. Kapag may taong bastos na lumalapit sa iyo at pinupukol ka ng masasakit na salita, isipin mo muna kung bakit sila nagsasalita ng ganoon. Kadalasan, ang taong naninira ay hindi malakas, kundi mahina. Ginagamit nila ang panlalait para pagtakpan ang sariling insecurity. Ginagamit nila ang pambabastos para maramdaman nilang sila ay may halaga. Ngunit sa likod ng lahat ng iyon ay mga taong walang kontrol sa sarili. Kung pagbibigyan mo ang kanilang sinasabi at papayagan mong tumagos ito sa iyong puso, ibinibigay mo sa kanila ang kapangyarihang hawakan ang iyong emosyon. Isipin mong parang kandila ang iyong kapayapaan. Kapag hinayaan mong hipan ito ng kanilang masasakit na salita, ikaw mismo ang nagbigay sa kanila ng pahintulot para patayin ang iyong liwanag.
Ngunit kung hindi mo sila bibigyan ng kapangyarihan, mananatiling nagniningning ang apoy ng iyong dignidad. Mahalagang maunawaan na ang kapangyarihan ay laging nasa iyong kamay. Hindi mo kayang kontrolin ang asal ng ibang tao, ngunit kaya mong kontrolin ang iyong tugon. Ang taong hindi nagpapadala sa insulto ay nagiging tunay na malaya. Ang taong hindi naaapektuhan ng pambabastos ay nagiging mas mataas kaysa sa bumababa ng antas. Kapag dumating ang mga salitang walang respeto, piliin mong huwag silang bigyan ng halaga. Ang mga salitang iyon ay hindi totoo, kundi refleksyon lamang ng kanilang sariling kahinaan. Kung hindi mo sila bibigyan ng kapangyarihan, mawawala ang bisa ng kanilang mga insulto. At sa huli, ikaw ang mananalo dahil pinanatili mong buo ang iyong pagkatao at hindi mo ibinigay ang iyong kapayapaan sa mga hindi karapat-dapat. Paraan number 3. Sagutin ng karunungan at hindi ng galit. Kapag may taong bastos na sumusubok ibagsak ka gamit ang kanilang mga salita, madali kang mahulog sa tukso na gumanti ng insulto. Natural sa atin ang ipakita na hindi tayo magpapatalo, ngunit tandaan mo, ang galit ay parang apoy na unti-unting susunog sa iyo bago pa man ito makasakit ng iba. Kaya mahalaga na kung kailangan mong sumagot, piliin mong gawin ito sa paraang puno ng karunungan at hindi sa init ng damdamin. Ang taong bastos ay madalas naghahanap lamang ng gulo. Ang layunin nila ay mahila ka pababa sa kanilang antas, kung saan ang kanilang sigaw at mura ang nangingibabaw. Ngunit kung pipiliin mong sumagot ng may pag-iisip at hindi sa bugso ng emosyon, mawawala ang saysay ng kanilang panlalait. Hindi nila makukuha ang inaasahan nilang reaksyon mula sa iyo. Sa halip na makita nilang ikaw ay nadala, makikita nila na mas mataas ang antas ng iyong pagkatao. Halimbawa, kung may taong nanlait sa iyo sa publiko, maaari kang sumagot ng may payapang tono at ipaliwanag ng malinaw kung bakit hindi mo tinatanggap ang kanilang asal. Hindi mo kailangang magsigaw o gumamit ng masasakit na salita. Ang kapangyarihan ng iyong tinig ay nakasalalay hindi sa lakas ng iyong boses, kundi sa bigat ng iyong katotohanan. Ayon sa mga Stoic, ang kontrol sa sarili ay mas mahalaga kaysa sa tagumpay sa argumento. Ang panalo ay hindi nasusukat sa dami ng salita na iyong ibinato, kundi sa kakayahang ipakita na ikaw ay nananatiling marangal kahit sa harap ng kabastusan. Kapag sumagot ka ng may karunungan, hindi lang ikaw ang nagtatanggol sa iyong sarili, kundi nagbibigay ka rin ng aral sa nakakarinig kung paano dapat tratuhin ang kapwa ng may respeto. Tandaan mo, hindi lahat ng laban ay kailangang tahimik. May mga pagkakataon na kailangan mong magsalita, ngunit piliin mong gamitin ang iyong tinig bilang instrumento ng dignidad at hindi bilang sandata ng galit. Sa ganitong paraan, hindi ka lamang nagiging mas mataas kaysa sa mga nambabastos, nagiging ehemplo ka rin ng lakas na nakaugat sa karunungan at hindi sa emosyon.
Paraan number 4, itaas ang iyong pamantayan at huwag bumaba sa antas nila. Isa sa mga pinakamalaking pagkakamali ng tao ay ang bumaba sa antas ng mga bastos at walang respeto. Kapag pinatulan mo sila gamit ang parehong uri ng salita at asal, nawawala ang pagkakaiba ninyo. Para bang ipinakita mong pareho lang kayo at wala kang mas mataas na pamantayan. Kaya mahalagang tandaan na kung nais mong manalo sa ganitong sitwasyon, kailangang manatiling mataas ang iyong antas ng pag-iisip at asal. Ang isang taong marunong rumespeto sa sarili ay hindi pumapayag na hilahin siya pababa ng sinuman. Alam niya na ang kanyang dignidad ay mas mahalaga kaysa sa pansamantalang ginhawa ng pagbabalik ng insulto. Ang dignidad ay hindi basta salita lamang. Ito ay ang pagpili na manatiling marangal kahit sa gitna ng panlalait. Kapag pinanatili mong mataas ang iyong pamantayan, hindi mo lang pinapakita ang iyong lakas, ipinapakita mo rin na hindi lahat ng tao ay madaling mahila sa kaguluhan. Ayon sa mga Stoic, ang tunay na malaya ay yaong hindi naaapektuhan ng mga bagay na wala sa kanyang kontrol. At kabilang dito ang asal ng ibang tao. Wala kang kapangyarihan na pigilan silang maging bastos, ngunit hawak mo ang kapangyarihan kung paano ka tutugon. Kung pipiliin mong manatiling payapa at marangal, ipinapakita mong hindi ka alipin ng emosyon at mas mataas ang iyong pagkatao kaysa sa mga naninira. Ang mga taong bastos ay umaasa na madadala ka nila sa kanilang mundo. Gusto nilang makita kang nagagalit, nagsisigaw, at bumababa sa parehong putik kung saan sila naglulublob. Ngunit kung pipiliin mong manatili sa taas, kung pipiliin mong huwag bumaba, mawawala ang kanilang bisa. Mawawala ng saysay ang kanilang mga salita dahil hindi mo sila pinalad na makita kang bumaba sa kanilang laro. Kapag pinili mong itaas ang iyong pamantayan, hindi lang ikaw ang natututo, kundi pati ang mga taong nakapaligid sa iyo. Nagiging halimbawa ka ng kung paano dapat humarap sa insulto at kabastusan ng may tapang at may dignidad. At sa huli, ang mga taong walang respeto ay sila ring mapapahiya. Dahil kahit anong gawin nila ay hindi ka nila kayang pabagsakin sa kanilang antas. Paraan number 5, ipakita ang gawa, hindi ang salita. Kapag may nambabastos o walang respeto sa iyo, madalas ay gusto nilang iparamdam na ikaw ay walang halaga. Susubukan nilang sirain ang iyong pangalan, insultuhin ang iyong kakayahan, at ibagsak ang iyong tiwala sa sarili. Ngunit isang bagay ang hindi nila kayang kontrolin, At iyon ay ang mga gawa mo. Ang pinakamabisang paraan para patahimikin ang mga taong bastos ay hindi sa pamamagitan ng pakikipagtalo, kundi sa pamamagitan ng pagpapatunay gamit ang iyong mga ginagawa. Ang salita ay madaling bitawan, kahit sino ay kayang mag-insulto at manghusga. Ngunit ang tunay na sukatan ng pagkatao ay makikita sa mga resulta at sa mga tagumpay na nakikita ng lahat. Kapag pinili mong pagtuunan ng pansin ang iyong sariling pag-unlad kaysa sa kanilang mga panlalait, unti-unti silang mawawalan ng boses. Hindi nila kayang balewalain ang katotohanan kahit anong sabihin nila, patuloy ka pa ring umaangat at nagiging mas mabuti. Ayon sa mga Stoic, ang pinakamahalagang tagumpay ay ang tagumpay laban sa sarili. Ang kontrol sa sarili, ang disiplina at ang kakayahang magpatuloy sa kabila ng insulto ang tunay na lakas. Hindi mo kailangang ipaliwanag sa mga bastos kung sino ka. Hindi mo kailangang ipamukha sa kanila na mali sila. Hayaan mong ang iyong buhay ang magsilbing sagot. Hayaan mong makita nila na kahit ilang beses ka nilang hinila pababa, hindi ka nila mapipigilan na umangat. Kung pipiliin mong ipakita ang gawa kaysa sa salita, mas malakas ang epekto nito. Ang iyong tagumpay ay magsisilbing katahimikan na hindi nila kayang talunin. Ang iyong mga resulta ay magsisilbing sagot na hindi na kailangan ng anumang paliwanag. At sa huli, sila mismo ang matatahimik dahil wala silang magagawa kundi tanggapin na hindi nila kayang sirain ang isang taong ang lakas ay nakaugat sa disiplina at karunungan. Kaya tandaan mo, huwag mong sayangin ang iyong lakas sa pakikipagtalo sa mga taong walang respeto. Ituon mo ang iyong oras sa paggawa, sa pag-unlad, at sa pag-abot ng mas mataas na antas ng iyong sarili. Sa ganitong paraan, hindi lang sila matatahimik, kundi magiging aral din sila sa iba, na walang sino man ang makakapigil sa taong nakatuon sa kanyang sariling pag-angat. Paraan number 6, piliin ang mga laban na karapat-dapat pagtuunan ng enerhiya. Hindi lahat ng insulto ay kailangan mong sagutin. Hindi lahat ng tao ay karapat-dapat paglaanan ng oras at lakas. Maraming beses, ang pinakamatalinong hakbang ay ang pagdedesisyon kung saan mo dapat ilagay ang iyong enerhiya. Ang taong bastos at walang respeto ay madalas umaasa na makakakuha sila ng iyong oras at emosyon. Ngunit kung matututunan mong piliin ang mga laban na tunay na mahalaga, matatahimik sila sa hindi inaasahang paraan. Kapag pinili mong huwag pagtuunan ng pansin ang mga walang kwentang salita, pinapakita mong mataas ang halaga ng iyong oras at hindi ito basta ibinibigay kaninuman.
Ang tao na alam ang kanyang halaga ay hindi madaling magpaapekto sa bawat biro, paninira o pang-aalipusta. Sa halip, siya ay marunong pumili kung ano lamang ang karapat-dapat na bigyan ng atensyon. Ayon sa mga Stoic, ang oras at lakas ng tao ay napakahalaga. Kung gagastusin mo ito sa pakikipagtalo sa mga taong walang respeto, mauubos ka bago ka pa makarating sa mga bagay na tunay na mahalaga sa iyong buhay. Ang tao na marunong pumili ng laban ay ang taong tunay na marunong mamuhay. Siya ay hindi nagpapadala sa lahat ng kaguluhan, bagkus siya ay nakatuon sa kung ano ang makapagbibigay ng kapayapaan at kaunlaran. Kapag pinili mong hindi sagutin ang mga bastos, hindi ibig sabihin nito na ikaw ay mahina. Sa halip, ito ay nagpapakita ng iyong disiplina. Pinapakita nitong kaya mong kontrolin ang sarili at kaya mong iangat ang iyong isip sa ibabaw ng kaguluhan. Ang hindi pagtugon ay hindi kawalan kundi karunungan. Ito ay tanda na alam mo kung alin ang laban na tunay na makakapagpabuti sa iyo at alin ang laban na magdadala lamang ng pagod at pagkawasak. Sa huli, ang iyong katahimikan at pagtalikod sa mga walang saysay na laban ay siyang pinakamabisang paraan para patahimikin ang mga bastos at walang respeto. Hindi nila makukuha ang reaksyon na kanilang inaasahan at hindi nila makukuha ang kapangyarihang hawakan ang iyong emosyon. At habang patuloy silang naghahanap ng away, ikaw naman ay patuloy na umaabante sa buhay na may dalang kapayapaan at dignidad. Paraan number 7. Panatilihin ang kapayapaan at huwag hayaan na sirain ito ng iba. Sa lahat ng paraan upang patahimikin ang mga bastos at walang respeto, ang pinakamahalaga ay ang pagpapanatili ng kapayapaan sa iyong sarili. Dahil kapag buo ang iyong kalooban at tahimik ang iyong isip, wala nang insulto ang makakayanang basagin ka. Ang kapayapaan ay hindi lamang isang pakiramdam, ito ay isang paninindigan at isang disiplina. Ang mga bastos ay mabubuhay sa kaguluhan. Ang mga walang respeto ay mas lumalakas kapag nakikita nilang nadadala ka sa kanilang laro. Ngunit kapag pinili mong manatiling kalmado, pinapakita mong hindi nila kayang hawakan ang iyong damdamin. Ang iyong kapayapaan ay nagiging sandata na hindi nila kayang talunin. Kapag hindi ka naapektuhan ng kanilang salita, nawawala ang saysay ng lahat ng kanilang ginagawa. Ayon sa mga Stoic, walang sino man ang makakasira sa iyo kung hindi mo sila papayagan. Ang insulto ay parang bato na inihagis. Maaari mong damputin ito at dalhin sa iyong dibdib hanggang sa bigat nito ay sumakit, o maaari mong hayaan lamang itong bumagsak sa lupa at mawalan ng halaga. Ang kapayapaan ay nakasalalay sa iyong pagpili.
Kung pipiliin mong huwag pasanin ang insulto, mananatili kang buo at tahimik. Hindi madaling panatilihin ang kapayapaan, lalo na kung ikaw ay patuloy na ginugulo at minamaliit. Ngunit sa bawat pagkakataong natututo kang huwag magpaapekto, mas lalo kang lumalakas, mas lumalalim ang iyong disiplina, at mas nagiging malinaw sa iyo na ang tunay na kalayaan ay hindi galing sa katahimikan ng mundo, kundi sa katahimikan ng iyong loob. Kapag ang isang tao ay nananatiling payapa, kahit sa gitna ng kaguluhan, siya ay nagiging higit na kahanga-hanga kaysa sa sinumang marunong lamang sumigaw at mambastos. Ang kanyang presensya ay nagiging paalala na ang dignidad ay mas mataas kaysa sa murang salita. At sa huli, ang mga bastos ay sila mismong matatahimik dahil walang epekto ang kanilang kabastusan sa taong hindi kailanman nawalan ng kapayapaan. Kaya huwag mong hayaan na sirain ng iba ang iyong katahimikan. Panatilihin mong buo ang iyong loob at tahimik ang iyong isipan. Dahil kapag napanatili mong payapa ang iyong kalooban, wala nang kapangyarihan ang mga bastos at walang respeto laban sa iyo. Paraan number 8. Alamin ang iyong halaga at huwag ibigay ito sa kanino man. Maraming tao ang nagkakamali sa pakikitungo sa mga bastos at walang respeto. Iniisip nila na kailangan nilang patunayan ang sarili sa bawat salita o galaw ng iba. Ngunit ayon sa mga Stoic, ang tunay na lakas ay nagmumula sa kaalaman sa sariling halaga at sa kakayahang hindi ito basta ibigay sa kahit sino. Kapag alam mo ang iyong halaga, hindi ka basta matitinag ng insulto, paninira o pangahamak. Kapag may taong nanlait, may taong nagmamaliit, o may taong walang respeto sa iyo, isipin mo ito. Ang kanilang opinyon ay hindi sukatan ng iyong pagkatao. Ang tunay na sukatan ay nakikita sa kung paano mo hinahawakan ang iyong sarili sa kabila ng lahat ng iyon. Ang isang taong marunong sa sarili ay hindi nagmamadaling sagutin ang insulto, hindi nagagalit at hindi nagpapadala sa emosyon. Sa halip, ginagamit niya ang kapangyarihan ng kanyang isip at puso para manatiling buo. Minsan, ang pinakamabigat na laban ay hindi laban sa iba kundi laban sa sarili. Laban sa tukso na magalit, laban sa tukso na sumagot ng masakit na salita, at laban sa tukso na ipakita na ang insulto ay may epekto sa iyo. Kapag napagtagumpayan mo ang mga tukso na ito, nakikita mo ang tunay na halaga ng kapayapaan at dignidad. Ang halaga mo ay hindi ibinababa ng salita ng iba. Ang halaga mo ay nakasalalay sa iyong paninindigan at sa iyong kakayahang panatilihin ang dignidad sa lahat ng oras. Ayon sa mga Stoic, walang sino man ang makakapigil sa taong alam ang kanyang halaga. Kahit ilang beses ka nilang tuksuhin o insultuhin, wala silang kapangyarihang pabagsakin ang loob mo kung hindi mo sila bibigyan ng pahintulot.
Ang kanilang kabastusan ay nagsisilbing paalala na ang halaga mo ay nakasalalay sa loob mo, hindi sa opinyon ng iba. Kapag hindi mo ibinibigay ang kapangyarihan sa kanilang salita, mawawala ang bisa ng kanilang panlalait. Kapag napagtanto mo ang iyong tunay na halaga, nagiging malinaw sa iyo kung sino ang karapat-dapat ng iyong oras at atensyon. Ang mga bastos at walang respeto ay hindi kabilang sa mga ito. At sa huli, habang patuloy kang tumatayo sa dignidad at karunungan, sila ay mananatiling tahimik dahil wala silang magagawa upang sirain ang isang tao na tunay na may alam sa kanyang halaga. Paraan number 9. Panatilihin ang malinaw na isipan at huwag ipadala ang emosyon. Kapag may taong bastos at walang respeto sa iyo, madaling madala ng emosyon at sumagot ng galit. Natural ito sa tao dahil ipinanganak tayo na tumugon sa banta at paninira. Ngunit ang isang stoic na pananaw ay nagtuturo sa atin na ang emosyon ay maaaring maging ating pinakamalaking kalaban kung hindi natin ito makokontrol. Ang pinakamabisang paraan upang patahimikin ang mga bastos ay ang panatilihing malinaw ang isip at huwag hayaang madala ng kanilang mga salita. Kapag malinaw ang iyong isipan, nakikita mo ang kabuuang larawan. Naiintindihan mo ang kahinaan sa likod ng kabastusan at ang dahilan kung bakit may mga taong nais makuha ang reaksyon mo. Nakikita mo na ang kanilang mga salita ay parang ulap sa langit na dumaraan lamang at mawawala rin sa tamang panahon. Ang isip na malinaw ay hindi basta natitinag. Ito ay matibay at may kakayahang manatili sa gitna ng kaguluhan nang hindi nag-aaksaya ng lakas sa walang saysay na argumento. Ayon sa mga Stoic, ang tunay na kapangyarihan ay nasa kakayahan ng tao na kontrolin ang kanyang isip. Walang sino man ang makakagawa sa iyo ng masama kung hindi mo sila bibigyan ng kapangyarihan. Kapag napapanatili mong malinaw ang isip, ang bawat salita na binabato sa iyo ay nagiging walang bisa. Hindi nila makukuha ang kasiyahang hinahanap nila dahil hindi ka nadadala sa emosyon at hindi ka nagagalit. Sa bawat pagkakataong hindi ka nagpapadala sa kanilang galit, hindi lamang ikaw ang nananalo, kundi pinapakita mo rin sa iba ang halimbawa ng lakas ng loob at disiplina. Ang malinaw na isip ay parang matibay na kuta na hindi kayang pasukin ng insulto, paninira o anumang uri ng kabastusan. Kapag pinili mong huwag padala sa emosyon, nagiging malakas ang iyong presensya. Ang iyong katahimikan at kalmadong pagtugon ay siyang pinakamabisang sandata laban sa mga walang respeto. Sa huli, ang pagpapanatili ng malinaw na isip ay nagdudulot ng kapayapaan sa puso at dignidad sa pagkatao.
Habang ang iba ay gumugugol ng oras at emosyon sa paninira, ikaw ay nananatiling buo at maayos. Ang kanilang kabastusan ay unti-unting nauubos ang bisa, at sa bawat tahimik at malinaw na pagpili mo, ipinapakita mong mas mataas ang antas ng iyong pagkatao kaysa sa sino mang bumababa sa kaguluhan. Paraan number 10. Huwag hayaan na mahulugan ang iyong kapayapaan. Isa sa pinakamahalagang prinsipyo sa Stoic na pamumuhay ay ang pagpapanatili ng kapayapaan ng isip. Kapag may taong bastos at walang respeto sa iyo, ang layunin nila ay sirain ang katahimikan at panloob na kapayapaan mo. Nais nilang madala ka sa kanilang mundo ng galit at kaguluhan. Ngunit kung pipiliin mong huwag pabagsakin ng kanilang salita ang iyong kapayapaan, ikaw ang tunay na nananalo. Ang kapayapaan ay hindi lamang estado ng damdamin, ito ay sandata at proteksyon laban sa negatibong impluensya ng ibang tao. Kapag pinapanatili mong buo ang iyong loob, hindi ka basta nadadala sa insulto, paninira o anumang kabastusan. Ang isang taong may panloob na kapayapaan ay hindi natitinag ng galit ng iba. At ang kanyang katahimikan ay nagiging malinaw na pahayag ng lakas at dignidad. Ayon sa mga Stoic, ang tao ay may kapangyarihang kontrolin ang sarili. At dito nagmumula ang tunay na kalayaan. Hindi mo kayang baguhin ang asal ng iba, ngunit kaya mong panatilihin ang katahimikan sa loob mo. Kapag pinili mong hindi hayaang madala ang damdamin ng galit, nakikita mo na ang bawat salita na ibinato laban sa iyo ay nawawalan ng epekto. Ang mga bastos ay nagsisikap lamang makakuha ng reaksyon, ngunit kung wala silang nakukuhang galit mula sa iyo, nawawala ang kanilang kapangyarihan. Ang pagpapanatili ng kapayapaan ay nangangailangan ng disiplina at patuloy na pagsasanay. Hindi ito madali, lalo na kapag maraming tao ang naghahangad na hamunin ang iyong loob. Ngunit sa bawat pagkakataong pinipili mong manatiling tahimik at maayos ang isipan, mas lalo kang tumitibay. Ang iyong katahimikan ay nagiging sagot sa kanilang kabastusan at ipinapakita nito na hindi mo kailangang ibaba ang antas ng iyong pagkatao upang ipagtanggol ang sarili. Kapag pinapanatili mo ang kapayapaan sa sarili, ikaw ay nagiging halimbawa sa iba. Ipinapakita mo na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa lakas ng boses, sa dami ng salita, o sa kakayahang saktan ng iba, kundi sa kakayahang manatiling tahimik, buo at dignified sa gitna ng kaguluhan. Ang mga taong bastos at walang respeto ay unti-unti ring matatahimik dahil hindi nila makukuha ang kapangyarihang hinahanap nila mula sa iyo. Sa huli, ang pagpapanatili ng kapayapaan ay hindi lamang proteksyon sa sarili, ito rin ay paraan para ipakita ang tunay na lakas ng karakter.
Habang ang iba ay gumugugol ng oras sa paninira at galit, ikaw ay nananatiling buo, maayos at tahimik. Ang katahimikan at kapayapaan mo ay magsisilbing sagot sa lahat ng kabastusan at magpapaalala sa mundo na walang sino man ang makakapigil sa taong may malakas na loob at malinis na isip. Ang tunay na kapangyarihan ay nakikita sa katahimikan, sa disiplina ng sarili, sa pagpili ng mga laban na karapat-dapat, at sa kakayahang panatilihin ang kapayapaan kahit sa gitna ng galit at kabastusan. Ang mga taong walang respeto ay nawawala sa kapangyarihan mo sa oras na hindi mo sila pinapansin, hindi mo sila binibigyan ng halaga, at pinipili mong manatiling buo sa iyong dignidad. Tandaan mo, ang kapayapaan ng isip at kalmado ang pinakamalakas na sandata. Ang iyong gawa, ang iyong pagkatao, at ang iyong disiplina ang magsisilbing sagot sa lahat ng pambabastos. Hindi mo kailangan ng galit para ipagtanggol ang sarili. Ang katahimikan at malinis na isipan ay sapat na para patahimikin ang lahat ng walang respeto sa paligid mo. Kung nais mong mas marami pang matutunan tungkol sa mga aral na magpapatibay sa iyong loob, sa iyong dignidad, at sa paraan kung paano manatiling buo sa kabila ng kabastusan, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel. Manatili sa tabi at sama-sama nating pagyamanin ang isip, palakasin ang loob, at itaas ang antas ng ating pagkatao. Maraming salamat po, mag-ingat po tayo palagi at kay Lord palagi ang papuri.